A few moments later. A few moments later.
Ayan na guys, blue, blue, blue ang apoy, blue flame. Ayan po, ngayon naman magluluto tayo ng adobo. Ayan, titingnan natin kung ilang minuto mayari. Ayan natin ha. Kung ilang minuto kukulo siya.
Ayan. Tingnan nyo naman yung apoy. Oh, nilakas natin. Nilagyan natin siya ng tungko kasi masyadong dikit sa kwan. Baka mabutas yung ating kan. Sobrang lakas. Ayan, katamtaman lang. Ayan oh. Ayan oh. Lakas po yan guys oh. Oh, blue na blue oh. Oh, oh. Tingnan natin kung ilang minuto kumukulo. Isang minuto na natin, mula natin sinalang. Tingnan natin. Ayan oh, init na kaagad. Grabe. Yan oh, adobo. Obserba natin kung ilang minuto siya makakulo na. Ayan guys oh. Galit na galit ang apoy. Naubusan po kasi kami ng gasol eh. Ayan, emergency. Ayos ang gawa natin. Oh. Mainit na siya kaagad. Siguro 15 minutes din na luto na to. 20 minutes yan. Nakakadalawang minuto na tayo.
Wow, sarap.
Kart, abot mo nga yung kan. Pot holder, ayan. Pot holder. Ako'y nagbibideo. Ayan guys, pagmasdan nyo naman, oh. Matutuwa kayo. Talagang blue flame.
Dito, pakita mo din ang niluluto mo.
Oo nga, pinapakita natin, oh. Ayan, oh. Shout out ka. Shout out ka.
Shout out, shout out.
Shout out sa mo, sa taga-Bagac, kamo mo.
Wow.
Oh guys, oh, oh. Galit na galit ang apoy, oh. Oh. Sa susunod gagawin natin diyan yung butas niyan, guys, sa 16. Yan, 12 lang po.
Parang si Ender.
Oh. Ayan, oh. Nakakulo-kulo na, guys. Ilang minuto lang, baka hindi pa umabot ng 20 minutes to, guys, sa luto na to.
Paano mo yan nagawa dito?
Ha?
Paano mo yan nagawa?
Siyempre, henyo tayo eh. Shout out nga pala sa mga gusto magpagawa. Pang emergency to guys, pang emergency. Pag wala kayong gasol, ang mahal ng gasol ngayon. 1,055. Eto, use oil lang ang gagamitin nyo. Garantisado na.
Ayan guys, nakulo-kulo na. Oh, nagbabago na yung kulay ng ating manok. Kaya nilagyan ko siya ng tungko kasi nasayad sa masyado sa puwit yung apoy. Mabilis nga siyang kukulo, baka naman mabutas tong ating kan sa sobrang lakas ng ating kalan de use oil. Ayan guys, nakulo-kulo na. Pwede natin siyang hinaan. Tingnan nyo yung kanya. Ay, malakas siya pala. Ayan oh. May controller tayo. Ang controller natin, ayan. Ayan, yan ang controller natin. Pwede siyang, oh, pwedeng malakas, pwedeng mahina. Ayan. Ayan, malakas yan. Tapos, kung hinaan natin, pag nilakas natin todo, guys. Ayan, tingnan nyo, ang kulo. Grabe. Oh. Oh. Ayan yung kulo, oh. Nakaka-4 na minuto pa lang tayo, guys. Mula nung nagbibideo tayo. Tingnan nyo, kulo na kagad. Pag sa gasol mo yan nilagay, hindi, 4 na minuto, hindi kagad kukulo pa yan. Depende na lang kung ilalakas mo todo. Ayan. Hinaan natin ng konti, guys. Galit na galit ang apoy. Hinaan natin ng konti. Ayan. Dahil kumukulo naman na siya, hinaan natin ng konti. Ayan. Guys, hanggang dito na lang ang ating video. Follow na lang kayo sa gagawin pa nating ibang videos. Ayan. Paluto na din to, guys. Hanggang dito na lang. Legit ang apoy ni Kalan de use oil. Panalo na naman tayo. Bye you. Yan.
A few moments later.
Hello guys. Ayan. Sinulit na ang pagluluto. Sinigang na baboy naman. Yan. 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 Sinulit na. Gulay na lang ilalagay. Ayan ang gulay natin. Kangkong, pechay, repolyo. Ayan. Sinulit na ang pagluluto. Ayan, oh. Ayan. Lakas natin ng konti. Ayan. Oh, ayan, oh. Kulong-kulo na, oh. Nandito na lang, guys. Sinigang na baboy.